Sa kakahanap kay Maria Cute. Nandito pa kami rin sa area kung saan nagsama kami ni SG. Kaso sila SG, doon sila sa kabilang area. Paggabi kasi hindi kami naglapit-lapit kasi baka lusubin kami. Isang lusuban lang kami. Mabuti itong kanya-kanya kami. Dalawang grupo para kung ang isa madakip grupo, ang isa may makarescue pa.
May mag-rescue.
Yun.
<coughs> Yan mga lods, no. Inabutan po kami dito sa ano, inabutan po kaming gabi dito, no. Sa paghahanap kay Maria Cute. Yung mga kasama namin is nandun lang po sa kabila.
Sap. Dul. Kira ka?
Oh. Pasensya na po no, nag-ilaw po kami dito kasi po madilim na po yung ano, yung gubat.
Inabot kami ng gabi dito sa kakahanap kay Maria Cute. Nandito pa kami rin sa area kung saan nagsama kami ni SG. Kaso sila SG, doon sila sa kabilang area. Paggabi kasi hindi kami naglapit-lapit kasi baka lusubin kami. Isang lusuban lang kami. Mabuti itong kanya-kanya kami. Dalawang grupo para kung ang isa madakip grupo, ang isa may makarescue pa.
May mag-rescue.
Yun. So tingin-tingin muna tayo sa paligid. Dul. Nasa paligid makikala nila. So yun. Parang na naman. Okay. So mga tol, mga lods, mega love shout out. Idol SG. SG team, mega love shout out. Lahat ng ito idol, Idol Elektra, mega love shout out sa idol. Talagang wag kang lalayo sa akin kasi <coughs> talagang kinakailangan na magsama tayo para may part, may ano, may kasama ka sa pagbawat explore mo. Okay lang ba 'yan?
Oh.
Ba't ka naka-smile dyan? <coughs> Inuubo, hindi mo siguro ako ano? Hindi mo siguro yung payo ko sa iba, hindi mo siguro sinunod. Ang payo ko, di ba? Nagpayo ko sa iyo na inom ka ng parang tambal para ka ring maano, to? Inom og murag tambal para
Murag maayo.
Murag maayo, murag ana ba? <laughs> Joke joke mga lods, pero nandito pa rin tayo sa critical na area mga lods.
Amping ha, kay murag na nanitsit ba? Kada ning area ba? Bisig na
Nagtatago lang sila sa may ano, maraming damo.
kalaban na to diri. Kung dili bandido, bitin, wakwak pa yun. Kaya Lods.
Cute na. Mahanap lang natin si ano, si Maria Cute.
Kita sa kong pa eh. Mission namin mga Lods is naghanap po kami kay Maria Cute. Yung anak niya at saka mag-ama niya, yun, nailigtas na po namin.
Yung asawa niya na ligtas na po namin. Yung Team SG, no.
Kasama sila SG.
<coughs> Si ano na lang, si Maria Cute na lang.
Shout out muna tayo. Shout out sa Team SG. Ako muna. Lol. Shout out kay SG Hunter 81. Ayun. Ay, 81, 01. Ano sa mga 81 man? At saka kay Quidax, Mandirigma, big love shout out. Saka kay, sino pa? Kay Alpha Charles, big love shout out. Alpha Charles. Kay 44, big love shout out 44. Badan, big love shout out. Inday, big love shout out. Kay Los Adventure, big love shout out. Junji, big love shout out sa inyo. Sana okay lang kayo dyan sa kabila. Saka sa Team Pogi, Idol Kuya Bads, pagaling na yung magpagaling ka para makabalik tayo sa pag-explore yung tuhod mo. Saka kay Mikoy, big love shout out Mikoy. Sana maulit yung mga collaboration natin na mag-rescue ng mga naiipit na mga hunter. Saka kay AJ, big love shout out AJ, Brad William, big love shout out. Kay sino pa yun? Julius, Idol Julius, Adventure. Yun. Sa lahat ng Team Pogi, big love shout out sa inyo. Kaya, so ano to mga tol, mga lods.
Patuloy na tayong maghanap kay ano, kay Maria Cute kasi ginagabi na po tayo.
Sa mga ano pala dyan, sa mga OFW, kunting ingat po. Kami nag-iingat dito, kayo rin mag-ingat din kayo dyan. Saka sana mga lods, hindi kayo bibigyan ng Panginoon ng lalaking problema. Alam ko na lahat ng kaya natin, pero wala talaga yung ibang magawa. Tawag sa Panginoon taas. Yun. Idol, tumayo na. Ang mission natin, Idol, balik muna dito, Idol. Mission natin na yun.
Maghanap kay Maria Cute.
Oh, tapos kung wala, maghanap tayo ng area na matutulugan. Ganyan. May duyan ka dala? Kung may duyan akong dala dito. Tayo na.
Parang, ayun o.
Saan? Dito, dito, dito.
Maraming lamok dito. Maraming lamok.
Ingat ka, ingat ka.
Pasensya na po talaga mga lods na parang may napansin po ako dito ano. May napansin po ako dyan oh. Parang may ilaw.
Bantay, bantay. May kalaban. Bantay ah. Bantay yun. Ay, luwag. Kita anta nagsuka. Nagsuka tong suka. Okay. Ay, patay. May makita. Mga lods. May kalaban dito. Halika rito, halika. Badi.
Hindi.
Ba't nakabantay ka gabi? Badi, gabi na.
Dito ako ang lagay ni boss.
Ay, kalaban. Ilan kayo, badi?
Marami kami.
Badi. Kailangan ako. Magsaba.
Bantay ka dyan mabuti ba ni?
Sige, badi, huwag kang mag-alala. Madala kang baril, badi.
Wala ba ni?
Patay. Lamang may kalaban. May pusil, idol. Silent kill natin, idol. Badi.
Ano yun?
Antayin mo dyan ako, badi. Pupunta ko dyan.
Sige.
Kanina ka pa dito, badi.
Oo.
Ayan po. No?
Basika, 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 basika. Grabe sa gabi eh. Bantay ka man sila ba eh. Grabe yung matawanan eh. Tara, tara, tara. Ay, wala kay gabi na. Ah, sakit sa ngipon eh.
Gabi na nga kasi may ano, ano yung buwan.
Ah. Putay. Grabe sa bulan eh.
Kita ko na yung buwan.
Tapos may dakong bato doon. Kaya mga lods dato isa na gamitan na pagpanggap-panggap ba kay para ma may pagipangutanan na to daw. Mabuti sana tinanong natin yan kung nasaan si Marikat. No?
Oh.
Pinatay natin agad. Sabihin niya, marami magud sila. No? Patay gid sila ba? Layon ta. Layon ta. Tako doon, tako tako.
Kubag. Kita kami kubag eh. Tanaw na, tanaw. Check kami kubag. Kubag ko sa sulod mo. Ang tubig sig na tidak. Tanaw.
Sobrang laki po dito yung bato.
Okay.
Pero hindi masyadong ano kasi sobrang dilim na po dito.
Sige.
Wala, balas.
Balas. Si SG no nakaplastar nito ba?
Oh.
Kita niyo putak plastar. Kaamping lang kita ni. Ano ang lugar ang lugar ng Marikit ng taguan? Kalaban, kalaban. Kalaban daw. Brian. Sige, sige. Tago ka mo, tago ka. Di ba si? Libagang liog, libaga ba? Libaga. Mabuhi pa na. Libaga, libaga. Ta, hoy, buhi pa lagi. Nawa. Tara, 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 tara. Kini motor.
Siguro kasamahan pa nila to.
Siguro naghahatid ng mga pagkain ng mga Oh, supply.
Supply siguro, supply ba? Traduha sila. Lagi-lagi na sila no, gabi, maglagi-lagi ang kalaban. Di sila magdubol. Musor sa mga tawanan nag-rape ka Marikit, no?
Mo siguro kay gwapa gud daw kay nas Maria Cute.
Di ka kita.
Oh, kita ng Maria Cute eh.
Gwapo eh. Ito yung mga upload niya, gwapo. Bay man, gwapo gina siya. Lalaki. <laughs> Sa tuwarta ni. Kasi sulungo na tagkalit. Baka may biglang pumasok. Kung ano dito lang, masid-masid muna tayo. Ito akong bato. Ito pwede mo lapos ito ko na rito. Patay na ko. Ito mo ko dito. Tayo ta. Tayo ta.
Sige.
So ito mga lods,